So dun ko po natuklasan yung power system ng online na pwede ka palang kumita kahit bata ka, kahit hindi ka pa pala graduate. Yung dati kong kotse, nahirap akong bayaran monthly, sobrang hindi ko na siya naiisip. Kasi every week talaga yung payout sobrang okay na okay. <laughs> Pwede pala. So dun ko na-realize yung kilabot na parang bata ka pero pwede ka palang kumita ng milyon. Paano pa kaya yung mga batang kagaya mo? Pwede rin pala dito sa SWAPP. Ako si Adrian Arvie Arcega, 19 years old, isang estudyante at ito ang aking SWAPP success story. Back then, nung ako ay 15 years old, syempre, isang kabataan, usually na ginagawa ko is nag-aaral, di ba? Naglalakwatsa ako minsan. So, doon ako na-invite nung isa kong kaklase sa isang birthday yan. Isa pala siya sa magandang unexpected moment na nangyari sa buhay ko. Doon ko nakilala yung network marketing. Nagulat ako sa isang kabataan, ino-offeran ng isang negosyo. Ang ginawa ko lang siguro at that moment is open mind, open heart. Sige, pakinggan ko lang kung ano yung pinipresent sa akin. That moment na nangyari, after akong presentan, syempre may puhunan. Yun yung pinakaisa sa mga problema ko bilang isang kabataan kasi kulang ako sa funds kasi bata lang ako, binibigyan lang ako ng baon ng magulang ko. Pero ang nasa isip ko lang dun kasi is, why not itry? Syempre, ini-start ko yung proseso na pag-networking at the young age, nangyari is maraming di naniniwala. Kahit anong sabihin ko, kahit anong subok ko, maraming walang tiwala. Naalala ko yung unang-unang naniwala sa akin is kaklase ko lang din. Siyempre, ang pakiramdam ko sobrang saya. Pero iba pala yung fulfillment and achievement kapag first time mo nakahawak ng pera na sariling galing sa bulsa mo. So doon ako lalong na-energize, doon ako lalong nagpursige, doon lalong nabuksan yung aking isipan. Bakasyon po that time eh, ang pinaka hataw ko po kasi talaga noon is paggising ko ng 6 a.m. Tapos, syempre, hahataw na ako, pupunta na ako sa mga barangay para mag-flyering. Kausap lang ako ng kausap, kahit yung tao hindi na ako kinakausap, kinakausap ko pa rin. Try lang ako ng try eh. Nung pandemic po, ang nangyari is, syempre, lahat ng tao nasa bahay, walang magawa. So, usually, mga kaibigan ko, naglalaro lang din kami. Nagmo-mobile games ako, walang nangyayari sa akin. Paano po kaya ako makakabenta ng nasa bahay lang? So, dun ko po nakita yung pag-online selling, pagbebenta sa Facebook. Dun ko na-realize na, wow, pwede pala. Nag-start na ako magbenta hanggang yung mga pa-orders ko, dumami ng dumami. So, dun ko po natuklasan yung Power system ng online na pwede ka palang kumita kahit bata ka, kahit hindi ka pa pala graduate. Doon ko po nakita na pwede pong possible na kumita ka talaga ng malaki through online na kahit nasa bahay ka lang. Siyempre, kumita tayo, nakabili tayo ng kotse, ng mga investment, pero ang hirap i-sustain that time eh. Kasi unang-una, nag-aaral pa ako eh. Then meron ka pang mga obligasyon kung kakayanin ko pa ba yung mga monthly bills ko. To the point na gabi-gabi, nai-stress ako eh. Naka-experience din ako ng kahit negative 500, half million eh. Sa mga continuous monthly. Ayun eh, ups and down nga eh, di ba? So, yun, doon ako nakaranas na parang pressure na paano ko ba to mababayaran? Parang ganun eh. Kasi wala namang option na mag-exit ka eh. Parang ganun eh. Hindi naman kagaya ng pag nasa ano ko, computer shop ako, nagi-games ako, di ba? Na pag nasa in-game ako, quit, ayoko na. Ito yung reality eh. Walang quit-quit dito eh. Kaya sabi ko, try lang. Try lang ako ng try up. Hanggang sa, ayun, to the point na nagbukas ng pag-asa sa akin si SWAPP. Yung dating pinoproblema ko, siya na yung nakasagot. So nakita namin siya sa Facebook, yung SBG brand doon, nakita namin na ang daming natulungan ng product na to. Matry nga. Ganun lang eh. Try lang eh. So nung tinry namin, nakita namin, sobrang dami niyang natulungan. So maraming nakakakilala. Hindi na siya sobrang hirap i-promote eh. Parang sa kakakwento system ng mga tao na natulungan, lumalaganap, bilis lumalaki ng brand eh. So sa amin, sumabay na lang kami. Ayun, tuloy-tuloy na yung income namin. Parang yung dati na na-experience ko na hirap na hirap ako sa mga monthly expenses ko. Ngayon, sobrang dali na lang. Ayun, kasi SWAPP kasi dyan ako kumita ng malaki na eh. Yung monthly bills ko sa kotse ko na pinoproblema ko talaga is gumaan. Pag-aaral ko. Siyempre, ako na rin nagpapaaral po sa sarili ko eh. So, yun po yung sa malaking natulungan sa amin ni SWAPP. Second, when it comes sa health, to my physical fitness na dati is yung tiyan ko malaki. So from 80 kilograms, right now, nasa 72 na lang ako. Nalose ako ng 8 kilograms. So kahit hindi ako naka-join up sa Salveo Fast, ginawa ko siya by taking Salveo. Yun, it worked. 8 kilogram yung nalos ko for the span of 3 weeks. So na may kasamang diet na din, syempre. Yung dati kong kotse, nahirap akong bayaran monthly, sobrang hindi ko na siya naiisip. Kasi every week talaga yung payout sobrang okay na okay, <laughs> di ba? Nakabili ako ng sariling motor ko by tulong ni SWAPP. Mahilig kasi ako sa gaming eh. Lagi ako nagi-games eh. Nakabili ako ng computer setup ko worth 120,000, di ba? Sabi ko, napaka-fulfillment kasi dati lang akong, nagpipiso net. Ay, nagpipiso net lang ako dati. Pero sa tulong ni SWAPP, meron na akong sariling PC set, di ba? Sa savings din, yun. Yun yung pina-prioritize ko ngayon, yung savings ko syempre para sa future ko. Sa mga parents ko naman na nagbibigay ako ng monthly na at least 10,000, Pesos, di ba, na tulong sa kanila. Siyempre, ginagawa ko lang din naman yung pagninegosyo at a young age, di lang naman para sa sarili ko eh. Siyempre, para matulungan ko din yung magulang ko. Kahit papano, napoprovide ko na yung mga bagay and mga pangarap na gusto ko. Sa akin kasi, naniniwala ako na the more na nagbibigay ka, especially sa magulang mo, parang bibigyan ka ng mas mahabang buhay ng Panginoon eh. Bigay mo sa kanila is hindi lang yung financially eh. Yun nga peace of mind na, wow, yung anak ko, di ba? Nakakatulong na kahit bata pa. Parang mas ma-appreciate po nila yung pinaghirapan mo. Kasi alam din nila yung hirap na kumita ng pera. Usually kasi nagkaka-award po ako sa school eh. Hindi naman sa business eh. Pero parang nung naging top 10 po ako ni Salveo na sakto na 10th anniversary niya, parang sabi ko, 10.10, parang para sa akin talaga to eh. <laughs> Di ba? Yun yung nasa isip ko. So, parang kinilabutan ako na sa akin na, wow, parang sa edad ko na to, isa ako sa top earner ng company. Para sa akin, parang malaking milestone na yun eh. Pwede pala. So, dun ko na-realize yung kilabot na parang, bata ka, pero pwede ka palang kumita ng milyon. Paano pa kaya yung mga batang kagaya mo? Pwede rin pala dito sa SWAPP. So sa mga kagaya ko po na kabataan, explore lang po kayo especially sa mga tao na makakasama nyo. Na yung mga tao na pakikisamahan nyo is sobrang piliin po natin. Kasi the more na yung mga tao na kasama natin sa buhay is nagli-lead sa atin sa maganda, syempre yung buhay din natin is gaganda. Advice ko po sa inyo, kapag may nakita po kayo na opportunity, especially kagaya nito ni SWAPP, wag na po kayo mag-hesitate para subukan. Kasi isa lang din po ako sa kagaya nyo na nakakita lang din ng SWAPP dito sa Facebook. Malay mo, ba't hindi natin itry? Maganda to ah. Ganun lang din naman po ako, katulad nyo lang din po ako na nanonood dyan. Pero ang ginawa ko po is sinubukan ko. Subukan nyo na po si SWAPP. Malaki po ang maitutulong sa inyo. Once again, ako nga po pala si Adrian Arvie Arcega, 19 years old, isang estudyante, at ito ang aking SWAPP Success Story.